Ayan, so magandang hapon.
Number twelve, Saporna R D is first personal foul.
Plano ko talaga maglaro ng basketball ngayong hapon. Kaya lang, yung kakampi ko sana ay bigla amang may bigla ang lakad.
Two foul.
So, naisipan ko na manood na lang ng basketball.
Sablay ang unang pagkakataon ni Rogelio.
Ah, may liga naman dito sa amin.
Last ten of clock.
Pero hindi tayo nakapaglaro eh. Ganda sana magpapawis.
Sablay pa rin.
Kaya ba, ang laking alwang ko talaga sa fryer.
Nakuha ni Saporna.
Sabi ko sa iyo eh.
Nagbayad ako fifty.
Ano ka na?
Saporna R D.
Magkano?
fifty lang lagi bayad ko.
Ayos na yun.
Paso Marcelo.
Sabi ko naka-fifty yung gasol ko.
Binigay kay Selva. Selva to R D. ten seconds to shoot. Wala.
Ngayon na.
Nagkagawan kanina pupunta ang bola.
Kasi si Berna kasi, sa tabi namin na tindahan.
Dali na ngayon. Dali ba ngayon ang ng bola?
So yung aming tindahan, hindi namin binuksan.
Binigay kay Dimaano. Dimaano ngayon.
Pinahiram namin sa kanya yung aming fryer.
Dimaano si Rogelio.
Ayun, oo, at least nakatipid siya sa gasol.
Rogelio ngayon ang tanang ng bola. Paso Dimaano sa ilalim.
Yung kuryente, fifty pesos lang daily yung binabayaran niya.
Yes, thirty-five. Dimaano.
So mas malaking tipid kumpara maggasol.
Saporna. Ngayon ang tanang ng bola.
Yan.
Saporna tumira.
Magmimerienda na rin tayo dito.
Yes, for two. Dali ba ngayon ang tanang ng bola? Dali ba? Hinaharap si Selva. Dali ba ngayon?
Medyo maingay.
Dali ba ngayon hinaharap? Hinaharap si Selva. Binigay kay Dimaano. Dimaano ngayon. Binalik kanina. Kay Rogelio. Rogelio to Dalida. Dalida ngayon. Five seconds to shoot. Marcelo out.
Ikaw muna.
Andrade in.
Ano masasabi mo? <laughs>
Sino? Ha? Rogelio.
Ah. Huli.
Rogelio ngayon. Rogelio kay Saporna R D. Saporna ngayon ang tayo ng bola. Saporna. Dire-diretso pumukol. Yes, forty by Saporna R D. Dali na ngayon ang tayo ng bola. Sumalaksak pa si Ordinen. Ordinen to Sardanya sa malayo. Sardanya. Saporna ngayon. Saporna R D ang mukha ng bola kay Saporna R D behind the back. Nawala ang bola na kung Dimaano. Dimaano na ni R D Saporna. Saporna ngayon ang mukha ng bola binigay kay Saporna. Perimeter jumper wala. Nakuha nino. Nag-aagawan. Kanino ang pupunta? Nakuha Dimaano ang bola. Dimaano ngayon binigay kay Sardanya. Sardanya to Dalida. Binigay kanino. Dalida. Wala pa rin nakuha ni Selda. Selda ngayon may tayo ng bola. Selda ngayon, pass to Saporna R D. Binigay, nag-agawa kanina, nakuha ni Andrade. Andrade kay John Ray Marcelo ngayon, Marcelo, wala na ni Rogelio. Rogelio na naman tayo ng bola, binigay kay Dalida. Dalida ngayon, Dalida ngayon, Dalida. Irsimen!
Nice pass, Mister Tugay. Ursuline. Nine. Score natin, forty-five forty-four.
Time out.
Labing isang kalamangan ng mga Galunggong.
Ano? Shin. M G. Time out, time out.
Yung second game natin, Corona versus Pirate.
Kain muna tayo, kain. May suka, may suka.
Yes, yes.
Yon. Wala mang ano.
Magagawa pa ako lumpia.
Ano, lumpia.
Mamaya na.
Ayaw ko na. Tampo na ako.
Sebastian.
Tampuhin kasi ako. Ayan, no.
Back to the ball game.
<laughs>
Last one minute and forty-nine seconds.
Ano masasabi mo, Cheng? Ah, ano masasabi mo? Ayun, ah. Ah, sabi mo.
Marcelo ang binigay kay Saporna.
Game time, game time.
Saporna layo. Montenegro.
Boriko! Ala, kala ko si Boriko.
Three.
Ba't hindi ka nga naglaro? Ah.
Enriquez to Sarbanya, tumig Sarbanya to binigay kay Enriquez.
Ha? Pahinga muna. Pahinga muna.
Enriquez tumig sa malayo.
Sayang eh kung sumali ka sa amin.
Wala. Hindi nakabawi.
Garahe na tayo kung sumali ka sa <laughs>
Dumaano Dumaano ten seconds to shoot. Dumaano to Enriquez sa ilalim. Wala ang bola to Jaime. Ursuline tumig. Ursuline tumira.
Ba!
Ursuline. Marcelo wala.
Nice one. Sayang.
Nakalaro ang bola. First personal foul, second team foul.
Sayang. Gandang pasa eh.
Last twenty seconds. fourteen seconds. ten. Enriquez sa malayo. Enriquez. Four, three. Last five seconds.
Yun. Ay, kapos pa. Uwi na tayo, uwi na. Hindi na nakakatuwa. Medyo madilim na. six thirty. Sayang. Kung nakapaglaro sana at nakapagpapawis, ay di masaya. Hindi kami nakapagpapawis. Ito na lang.
Diyan sa liga na yan ay kasali rin naman kami. Kasali rin naman kami. Kaya lang, maagang gumarahe ang aming team. Kasi hindi namin nakuha yung requirements na panalo. Yun. Kaya uh, naagang natapos ang aming uh, journey sa laro. Uh, dito na tayo sa bahay. Hello mga bata! Hello mga bata! And Bear. Masha and Bear yan? Pachot? Ha? Masha and Bear. Yan. Nood, mga bata. Ang gagaling mag-English ng mga bata ngayon. Kasi kami nung mga bata kami, napanood namin Mister Bean eh. Kaya wala kami natutunan sa pag-English. Oh. Teddy, teddy, teddy. Ganun, puro ganun. Teddy, teddy. Grabe. Grabe sa sobrang ganda.
Grabe. Sobrang ganda.
Daw, lalapit. Dahan-dahan natin ilalapit yung camera. Ha? Dahan-dahan natin ilalapit. Yung medyo nakatalikod ka. Yung in, naka-side view.
Side
Sabay dahan-dahan kang haharap.
Nagapili ko niya ako ng damit.
Ah, gapili ng damit.
Nagapili ako ng damit din ka.
Ah, napili ng damit. Buksan mo yung ilaw, buksan mo yung ilaw para kita yung ano.
Yan, yan, yan.
Yan.
Oh. Yung pang Heart Evangelista ha.
Yan. Heart Evangelista.
Oh, yung parang nag-documentary, nagapili ng damit.
Yan, yan. Yan, yan, yan. Yan. Yung, may paganto yun eh.
Mm.
Yan, galing sa baba. Wow.
Kaya ba
Dali na, harap ka. Yung medyo harap ka, dahan-dahan ka.
Wait lang.
May, may gumagano ng buhok. Yan, yan, yan. Wow!
<laughs>
<laughs> Artistang artista ang datingan. Uy! Uy!
Para akong
Uy, hindi. Lapit ka dito. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Take two. Take two. Ang pangit. Take two.
Pakita mo yung damit.
Take two, take two. Yan, yan.
Diyos ko lang yun.
Yan. Sige, ganun. Ganun muna. Pili ng damit. Tapos, unti-unti nga harap.
Nandun kaya yon? Hindi ako nakapili.
Wow! Wow!
Pero mali lang.
Yun namang kalag-kalagan.
Yan. Wow. Harap ka dito. Wow! <laughs> Wow!